Hello, uh, good morning mga kapatid. Uh, narito na naman po ako upang uh, magbahagi na naman po ng uh, isang uri ng debusyon uh, para sa Cinco vocales. At ganoon din uh, na ang poder nito at ang pondo ay aking pong ibabahagi ngayon. So kung mayroon kang mga ganitong kagamitan, talandro man o medalyon, ay uh, naririto po ang dasal. Ang medalyon po ay ganitong klase. Ayan, Cinco vocales po yan. So kung mayroon po kayong ganitong medalyon, ay ito po ang dasal. At kung wala naman po ay pwede po kayong umorder sa akin ito. Uh, ganitong medalyon. So yon, uh, nawa ay inyo pong magustuhan ang aking ibabahaging ito. At kung inyo pong magustuhan ay uh, paki-subscribe po at no skipping ads uh, habang uh, habang pinapanood nyo po ang aking video. So intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking channel. Uh, muli ay uh, abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong uh, mabuting kalusugan at uh, kaligtasan uh, sa lahat ng kapahamakan. Naway ingatan tayo lahat ng ating Poong Maykapal. At uh, sa mga hindi po naniniwala, uh, i-skip nyo na po ang video kong ito. Huwag na lang panoorin. Ito po kasi ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content at nag-aaral ng mga karununganglihim. Uh, sa mga uh, solid followers ko, supporter, shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na sa lahat ng uh, ano, uh, channel member ko sa channel kong ito. Maraming maraming salamat. Nawa ay uh, uh, kung inyo pong magustuhan, paki-like, subscribe, hit nyo po ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload. Ano man po ang inyong uh, paniniwala ay aking gagalang. Ano man po ang inyong uh, reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang, na lang po tayo.
At uh, yon, uh, lumipat po ako ng pwesto sapagkat uh, maingay po doon yung mga putak ng manok. So, tsaka basta maingay po. Kaya lumipat po ako ng pwesto. So, <clears throat> sa lahat po ng uh, umorder po sa akin, maraming maraming pasalamat. Umorder ng mga medalyon, umo, uh, mga engraved design na gawa ni Bro Poblete. Uh, maraming salamat po sa pagtitiwala. At yun ay lang, ang lahat ng yon ay naipashipping ko na. Shoutout po sa mga taga-abroad dyan. Kay uh, Ma'am Elena Maning, kay uh, Leticia, uh, si Ellen, eh, Ma'am Ellen Maning ay sa Hawaii, U S A. Si Ma'am Leticia Homino, uh, shoutout po sa inyo ng uh, Switzerland, sakop ng inyong mga mister. At sa lahat ng mga uh, abroad, ha, shoutout po sa inyo at salamat sa inyo pong uh, uh, suporta. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sapagkat uh, isa na naman po ang uh, nakatulong ang channel na ito sa pagpapagaling ng isang uh, solid followers ko, supporters, at uh, nagamit niya ang uh, mga orasyon na aking in-upload. Uh, gumaling daw ang kanyang uh, pamilya at narito po ang kanyang comment sa aking uh, channel. Maraming maraming pong salamat. Nawa ay marami pang matulungan ang aking channel na ito sa may mga karamdaman at sa mga nag-aaral na mga karununganglihim. Uh, stay tuned lang po lagi sa aking channel. Bagamat uh, wala akong internet dito, ay akin pong uh, patuloy na pag-upload. Nawa ay no skipping ads. Tapusin niyo po ang ads uh, para dagdag po ng uh, uh, ano, uh, tulong nyo sa rin, na rin po sa akin. At ganoon din uh, sa mga gustong uh, mag-donation sa channel kong ito, sa video kong ito, nan, uh, may uh, pindutin nyo po ang super thanks. At uh, kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong idodonasyon. Ganon din, uh, kung, uh, kung gusto nyo rin po mag-donation uh, sa aking GCash, uh, malaking tulong po yan, lalong-lalo na ako po ay uh, uh, kailangan ko po nga bumalik ng Pamba, Pampanga at kulang pa po ang aking pantubos ng ticket sa barko man lang. Ito po ang aking GCash number. Kahit piso lang ay akin malugod na tatanggapin po. Yan, uh, sa mga may ganitong medalyon, ito, Cinco vocales, ay ito po na i akin pong ibabahagi ang dasal. So, kapag uh, kahit sa talandro, pwede po ito, ang dasal na ito.
Oh. At uh, yun, uh, alam po naman natin na ang Cinco vocales ay na sobrang lakas, lalong-lalo na sa gamutan. Isang uh, isang uh, uh, Rizalian ang uh, noon nagkita kami ng isang Rizalian noong uh, twenty years ago at naituro niya sa akin ang mga ito. Ang gamit niya po ay Cinco vocales. So ngayon ay inyo rin pong uh, matututunan at aking babahagi ngayon. So yun, uh, lagi lang pong uh, manalangin, uh, mababang loob, uh, huwag masyadong magagalitin, uh, huwag naman sobrang bait dahil baka abusa, abusuhin ng kapwa natin. Yung sakto lang, yung may pag, uh, paggalang, may pagrespeto. So yun, uh, akin na pong uh, babanggitin ang mga uh, ang debosyon, ha. Medyo mahirap pong banggitin ito. At kung uh, nagkamali ako sa pagbanggit ng uh, ng uh, debosyon o mga uh, dasal na dito sa uh, sa aking pagbanggit sa mga orasyon, ay dito nyo na lang sundan ito pong uh, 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 ano uh, sa screen. Lalagay ko po dito sa screen. Uh, yun na lang po ang sundan po ninyo kung sakali po ako ay nagkamali sa pagbanggit, ha. Yun po ang palala, paalala ko po sa inyo, ha. God bless po. Uh, akin na pong babanggitin. Uh, una po ay uh, magdasal ng isang ama namin. Aba Ginoo, luwalhati at sumasampalataya. At kung gusto nyo pong mag-wish, mag-wish po muna kayo sa kahit uh, ano ang banggitin nyong uh, wish. Basta kayo na po ang bahala kung anong uh, wish ang kailangan ninyong banggitin. At uh, narito po ang uh, debosyon. Pagkatapos ng mga ama namin, Aba Ginoo, luwalhati at sumasampalataya at mag-wish, ay narito po ang orasyon. Okay, uh, paalala po, kapag uh, nagkamali po ako sa pagbanggit, sundan nyo na lang po itong nasa screen, ha. Yun po ay uh, yun ang nakalagay. Okay, Pax Domini Jesu uh, Nostre Jesu Christi Virtus Sanctissima Passiones Ejus Signum Sanctae Crucis et Titulus uh, Triumphalis Jesus Nazarenus Rex Noster Integritas Coque uh, Beatisis, uh, Beatissimi Virgine Mariae Custodia Sanctorum Angelorum Praesertim Tutelaris Mei uh, uh, titularis me uh, et suffragia omnium electorum Dei sin terme et omnis inimicus meus uh, visibilis et invisili, uh, visibilibus et nunc et in saecula aeterna infinitus Dios Sancta Mater Dei Crucis Pecado uh, Pecados Adoras in principio erat verbum et verbum erat apud Deus et Deus erat verbum erat uh, Dios imapasaradakas Isum Christum Benedictum Pater Uja Jona Aha Aja Aha Haha uh, Jahuna Uha Bukbah A A Iyao Ayo Awe Iyuwa uh, Uwau Weya Awewe Bernabal Barpantem uh, Balpa, uh, Barpanter Angelorum Silcharum Oknes Nosel Akubsal Arentrex Eletresto Elet, uh, Itrisigrit Osi Tusot Osi Trinit uh, Aikam Agdulim Matam uh, Audamatum Aikam Eternam Ornam Uktam Regni Omnipotentem uh, Omnipotente Makmamitam Adunay. Yan po ang kabuang uh, debosyon sa Cinco vocales ng medalyon o talandro. Ito po ay dinadasal sa alas sais, uh, alas sais ng hapon at alas sais ng umaga, at pwede rin bago matulog at pagkagising, at konforme rin sa libre mong oras. Nasa sa iyo po yun uh, sa paggustuhin mo pong debosyon. Okay, sa mga wala pa pong uh, ganitong medalyon, pwede po kayong order sa akin ganito. Ito, Cinco vocales na medalyon. Okay, uh, i-P M nyo lang po ako sa aking F B account. Okay, mapunta na po tayo sa poder uh, ng uh, ng uh, Cinco vocales.
Okay, uh, sa, sa pinik, uh, ito yung uh, poder. Medyo mahirap po banggitin itong poder ng uh, Cinco vocales. Uh, ito, uh, ito po yon. Eh, yan. Okay, poder ng Cinco vocales. Pagkatapos nyo po ng uh, debusyon, ito na po ang inyo pong babanggitin. Tatlong beses nyo po babanggitin ito at uh, ihip nyo po sa, sa inyo pong mga dibdib. Okay, umpisahan ko na. Awa, iye, wo, o. Iyo ja, owe, iyawe, wa, ii. Wa, wiye, yowa, uh, we, wa, iye, a, iyo. Okay? Tatlong beses nyo pong babanggitin at ihip po ninyo sa inyo pong mga dibdib. Okay, ito po yung pamondo. Itong pamondong ito ay uh, babanggitin ng tatlong beses uh, upang kayo po ay uh, makapagpagana ng mga orasyon. Okay? A, I, O, A. A, I, E, O, U, A, U, A, I, O, E, Ya. I, I, Ma, I, I, A, I, A, I, B. Iya, We, Wa, Wa, We, B. Wa, Xia, O, Wa, Wa, Iya, O. Uwe, Ha, Bi, Ba, Ha, Iyo. Tapos, uh, Uya, Ha, Bi, Ba, Ha, Iyo. Yan po lahat ang uh, debusyon, kabuuang debusyon, ay pondo ng uh, uh, ano, ang uh, Cinco vocales. Mapalad po ang magkakaroon nito. At sa mga gusto pang um, ng uh, iba pang mga orasyon ay uh, abangan po ninyo at uh, ako po ay laging mag-upload sa inyo, para sa inyo. Nawa ay uh, no skipping ads at nawa ay uh, matulungan niyo po ako na makaipon ng uh, pantubos po ng ticket na papuntang Pampanga. Uh, kahit piso lang po ay malaking bagay na po yan na maitutulong niyo po. Maraming maraming pong salamat.